Hello guys, welcome to my YouTube channel JPR TECH VLOG. So mayroon tayong gagawin guys na isang panatone na ang problema niya ay yung LCD guys. So umpisahan na natin guys, buksan itong panatone na LED TV. Ito ay smart. So ayan, binuksan na natin guys. Okay, wala na siyang screw. So ayan. <clears throat> Ayan guys, nabuksan na natin. Tapos na guys. So ngayon, mayroon akong ipapakita sa inyo guys na isang kahinala na bakit anong nangyari dito. Yung kanyang LCD guys. Yung top board, yung cope niya guys, bakit nagkaganito? So ayan, tanggalin natin tong kanyang nasa ibabaw na cover at sa mga speaker. So ayan, tanggalin muna natin kasi parang komportable tayo magayos ng TV guys. So ayan, tinanggal na natin. So ayun, wala na siyang sagabal guys sa ating pagre-repair. So ngayon, prepara natin yung ating ayan. So bali tiningnan ko yung cope niya guys, bakit nagaganito. So ayan guys, natanggal siya guys. Natanggal yung ating cope patungong top board. So ito ay marami-rami sila guys. Bali lima to ang natanggal guys na cope sa kanyang top board. Ayan. So lima to guys. So dalawa na, ikatlo to. Ikatlo. So ayan. So sabi ng may-ari na nalaglag to sa kanyang nilagyan, kalalagyan guys. So apat. So ayan, apat. <clears throat> Bali apat to guys. Tatlo dito, dalawa sa kabila. Ayan, dito okay naman. Ayan. So okay dito guys, hindi na natanggal yung kanyang gilid. So ngayon, ito ay I-manual bonding natin guys, pero marami to. So hindi na lang natin i-manual bonding kasi hindi kaya sa ating powers na i-manual bonding to guys. So ngayon, tiningnan ko sa microscope. So hindi kaya kasi bali lima to sila guys. Tanggalin pa natin. So i-manual bonding na natin. So mahirap guys na i-manual. Okay lang yan og isa lang, pero marami to, hindi kaya natin i-manual bonding. Kung isa lang to, makakaya natin i-manual bonding guys. So ngayon, ito na guys, ang inadiya ko na lang, pinalitan ko na lang ng panel. Yung LCD guys, pinalitan ko na lang. So ito ay aking ipinalit guys, ito yung panel na Panatone. So original to siya guys. Karon andito yung ito yung T-con sa kanyang Panatone. So bali yung dito yung LCD yung kinuha natin na panel dito is ito ay isang devant na 43 inches. Magkapareha lang yung size niya guys, yung inches niya. Ayan. So ayan guys, so nilagay ko na dito yung kanyang LCD guys ng devant. Andito na sa dito yung LCD, nilagay ko na dito. So ito yung LCD na Panatone guys na pinalitan ko, na ang problema niya ay cope, natanggal guys. Ayan, natatanggal. So marami tong natatanggal guys na cope patungong top board. So ayan. So nahihirapan ako guys kapag i-manual bonding pa natin. So mayroon akong nakikita na screen. So hindi na lang ko nag manual bonding guys. So idea ko na lang, pinalitan ko na lang ng ibang screen yung LCD guys, ibang LCD. So ayan, nandito na, nalagay na natin dito sa kanyang Panatone na TV. So yung kanyang LVDS guys, original, yon ang binalik ko. Yung T-con, pinalitan ko na lang. T-con ng devant guys. So magkapareha lang sila guys. Ayan. So magkapareha sila na screen. Ayan, Panatone guys. So okay na siya guys. Ino auto search natin yung channel kasi para mapupunta tayo sa kanyang display video guys, sa kanyang TV.
Ito ay Smart TV to guys. So nagtesting natin, tinestingan na natin. Ayan, so magkaparehan na. Ayan, so natapos na na-scan natin guys. So ayan, mayroon na siyang display. So ang linaw guys, wala siyang bahid na bar lines. So okay siya guys. Akala ko kapag magpalit tayo ng isang screen, akala ko yung <clears throat> mabaliktad guys. So ayan, nilagay natin guys, panatone. Ito yung original guys. Yung LCD lang niya ay natanggal yung cup. So ayan, testing natin. Final testing niya. Panatone guys. Ayan, so yung original niya na panatone. Bale, pinalitan na lang natin guys na LCD. So ayan, yung LCD na ipinalit natin guys, yun sa devant. LCD ng devant yan. So okay, okay siya. So ayan, panatone. So yan ang original na pinalitan natin ng LCD. So ngayon, okay na siya guys. So ayan. So success ang ating pagpalit ng panel or LCD guys. So okay. Hanggang dito na lang yung aking video. Salamat sa inyong pagpapanood na walang sawang sumuporta sa aking YouTube channel. Na salamat guys. Hanggang dito na lang yung ating video. Sana may natutunan kayo. Yung hindi pa nakasubscribe guys, subscribe na kayo. Pinutin yung subscribe at i-hit yung notification bell para updated kayo sa aking video na upload. Salamat guys, hanggang dito na lang. Thank you and God bless all. Peace out.